Magandang araw po sa inyong lahat. Tara po, kain po tayo. Namimiss ko po talaga sobra yung nilagang okra na isasawsaw ko lang sa kalamansi at patis. Iyan po oh. Tara, kain po tayo. Dahil ganado po talaga ako kumain, ayan po oh, nagkamay lang po ako. Yes, ganyan po talaga ako kumain. Then, iba't iba sa atin ay kanya-kanya po tayo ng hilig kung ano po ang sawsawan ng ating nilagang okra. Alam ko sa mga kumakain ng okra ay makaka-relate po nito, at sa hindi po kumakain ng okra, kumain na po kayo ng okra kasi ang okra po ay maraming magandang benepisyo sa ating katawan. Yes po, ito po ay aking ibabahagi sa inyo kaya sundan niyo po ang video na ito. Ang lady's finger o mas kilala natin sa tawag na okra ay isang napakasustansyang gulay. Maraming mga tao ang inaayawan ang gulay na ito dahil sa madulas at malapot na pakiramdam kapag kinakain ang okra. Ang okra po ay nagtataglay ng mataas na uri ng nutrients katulad ng vitamin C at vitamin K, na naglalaman din ito ng ilang protina at fiber. Ang pagkonsumo ng sapat na protina ay nakakatulong para sa pag-manage ng tamang timbang, blood sugar, bone structure at muscle mass. Ang okra po ay nagtataglay din po ito ng iba't ibang uri ng mineral kagaya ng calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, copper, manganese, at selenium. Bukod po dito, naglalaman din po ito ng antioxidants na malaki ang pakinabang sa ating kalusugan, kagaya ng polyphenols, flavonoids, at vitamin A and vitamin C. Ang pagkonsumo sa mga pagkain na mayaman sa polyphenols ay nakakatulong para sa kalusugan ng puso at ng ating utak para maiwasan ang blood clots, oxidative damage, at pagiging makakalimutin.
Kaya, subukan mo itong isama sa iyong mga pagkain para sa masusing nutrisyon. Marami naman po tayong pwedeng gawin sa okra. Ayan, kagaya po sa ulam ko po ngayon ay nilaga ko lang po. Yung iba naman po ay hinahalo sa mga gulay, kagaya ng pagluto mo ng pakbet o kaya pagluto mo ng sinigang. Then, meron din po akong hilig dito na hiwa-hiwain ko po siya ng maliliit. Then, iaadobo ko po. Ayan, iaadobo ko po siya sa tuyo at oyster sauce. Masarap na po. Ang iba naman po ay binababad ito sa tubig at ito na rin po ang silbing tubig po nila. Ayan po. Sa hindi pa po kumakain ng okra, please lang kumain na po kayo kasi marami po talagang magandang benepisyo ang okra sa ating kalusugan. O, di ba? So, kahit papano naman siguro ay may natutunan po kayo. Please follow for more, like and share po ang video na to para dagdag kaalaman po sa ating lahat. Sa muli po, ako po si Mars Apsay TV na muling nagpapasalamat po sa panunood ng aking video. Ingat po tayong lagi and God bless us all. Thank you. Sino ba naman ang hindi papayat sa kalagayang ito? Ayan, simot na simot ang kanin. Ubos na ubos ang okra. Pati ba naman sawsawan, hihigupin pa. O, san ka pa? Nilagang okra, sawsaw sa patis at kalamansi, at isang pinggang kanin, solve ang pananghalian. O, sa hindi pa po kumain, kumain na rin po kayo kasi tapos na po akong kumain. Bye-bye po. Thank you.